Bukod sa mga tradisyon tuwing Semana Santa, may mga pamahiin rin na nakagawian na ng ilan sa ating mga kababayan. Pero saan nga ba nag-ugat ito at sang-ayon ba dito ang Simbahang Katolika? Alamin natin yan live mula kay Benji Dorango. Benji?
Clayson, nandito pa rin tayo sa harapan ng Antipolo Cathedral at sinusubaybayan nga natin itong mahabang prosesyon ng mga santo na iniikot na ngayon sa paligid ng simbahan. Pero sa ating pag-iikot, kanina, nakakilala tayo ng mga deboto dito sa Antipolo City. Nagtatalo raw ang kanilang isipan kung tama ba o hindi ang uh, paniniwala sa pamahiin. Alam na, alamin natin ang kanilang dahilan sa aking report. Sa isang kalye sa Antipolo City, naabutan namin ang pamilyang ito na naglalagay ng mga bulaklak sa andas. Ito ang sasakyan ni San Longinos ng pamilya Leyva. Pinagawa ng pamilyang imahe sa Bulacan at ikalawang taon na nila itong pinoprosesyon sa harap at paligid ng Antipolo Cathedral. Bahagi ng kanilang tradisyon tuwing Miyerkules Santo. Siya yung sundalo na tumusok sa tagiliran ni Kristo nung nakapako siya sa krus. Sinasabi na nung panahon na yon, may diferensya sa mata. Nung sumirit yung dugo mula dun sa sugat ni Kristo, tumama sa kanyang mata, gumaling siya mula sa kanyang sakit. Buhat noon, hinubad niya ang pagiging isang sundalong Romano at sumunod kay Kristo. Malaki na raw ang nagawa ni San Longinos sa buhay ng pamilya.
Good thing sa three years na pandemic sa buong mundo, ni isa sa family ko, relatives, wala nag-positive sa COVID nineteen.
Bago sumabak sa isang oras na lakaran, may ginagawa muna magkakamag-anak na bahagi naman ng kanilang pamahiin.
Bago namin siya dalhin sa katedral, Antipolo Cathedral, so iharap namin siya sa harap ng bahay namin, magdadasal kami ng ama namin, uh, Hail Mary, hanggang sa Glory be, hanggang sa pupunta na kami ng katedral.
Sa Barangay San Roque, nakakwentuhan ko ang magkakapitbahay na ito. Nag-chip in sila para maitayo ang pinakamalaking pabasa sa Antipolo. Pagkatapos kasi ng prosesyon ng mga imahe ng santo sa harap ng Antipolo Cathedral ngayong gabi, dito ang kanilang diretsyo. Ang pagtutulungan na ito ng magkakapitbahay, nag-ugat pa sa apat na dekadang tradisyon na ng kanilang barangay.
Dahil dito namin nararamdaman yung blessing ni Lord, uh, kahit pa paano maraming sakunang dumaan, nakakaraos kami at nailalampas namin yung mga hirap.
Bagamat malalim ang paniniwala nilang ito, hindi naman sila sang-ayon sa ilang pamahiin.
Pero nung dati na rin sinasabi, uh, bawal maligo daw, ganun. Pero never.
May mga pagkakataon siguro pinaniniwalaan ko ito.
Sa katunayan, tinatawanan lang daw nila ang ilang pamahiin.
Naliligo naman kami.
Pero aminado sila, bawal sa kanilang karne tuwing Miyerkules Santo at Biyernes Santo. Isang pamahiin na ginawa na raw nilang sakripisyo.
Sacrifice, siyempre natetempt ka pero kailangan gawin ko yun.
Paliwanag ng isang sociologist, ang pagsunod sa pamahiin ay isang uri ng defense mechanism ng mga Pilipino.
Di ba kung minsan, kung may masamang mangyayari, Hindi natin biniblame ang sarili, ang sarili natin.
Masasabi. Oho.
So, pinoprotektahan ang ating sarili.
Kahit ang simbahan nga, sinasabing halos gabuhok lang ang pagitan ng paniniwala ng tao sa Biblia at paniniwala sa pamahiin. Ang pagpepenitensyang araw na tradisyon na rin ng ilan sa ating mga kababayan, hindi na raw dapat pang ginagawa.
Tigilan natin yung mga pamahiin, tigilan natin yung mga sabi-sabi. Kasi wala naman talagang pinagbabatayan yan na paliwanag o magandang pal- maayos o logical na paliwanag.
Wala rin itong pagkakaiba sa pamahiin na sa totoo lang, wala namang basihan sa Biblia.
Ang mahal na araw ay napakasimple lang, ito'y pag-ibig ng Diyos sa atin. Inalay ni Jesus ang kanyang buhay para sa ating kaligtasan. Huwag natin itong haluan ng pamahiin.
Pero para sa mga katulad ni na Michael, Tatay Rolando at Aling Rufina, mas matimbang ang saya na kanilang nararamdaman sa tuwing nakakasunod sila sa pamahiin. Sa bandang huli, mas titimbangin naman daw sila sa kabutihan na kanilang ipinapakita sa kapwa, panahon man o hindi, ng pamamanata. Clazel, bukas, ang lugar na ito hindi na mahuhulugan ng karayom. Inaasahan na aabot sa siyam na milyong mga deboto ang bibisita at aakyat dito sa Antipolo Cathedral. Pero paalala ng simbahan, pagmamahal at pananampalataya kay Kristo, yan ang nais ng simbahan na ating gunitain sa panahong ito. Clazel?
Maraming salamat sa iyo, Benji Dorango.